Isang mapagpalang araw na naman tayo guys. At kamusta po kayo after three days ago? Samahan nyo kami sa aming gagawing adventure. Let's go! Panibagong araw na naman tayo guys. Pagkalipas ng tatlong araw. In English, three days ago. Ay, mangunguha nga pala tayo guys ng lukan. In English, Tacloban shell. Kaya anong hinihintay nyo guys? Tara, samahan nyo kami sa aming gagawin. Sumakay na rin kayo sa bangka natin na si Let's Go. Let's go! Nung naibaba nga natin si Let's Go sa parkingan niya, agad na kami nagbiyahe. Hindi nga pala guys nawawala dyan yung aking mahal na nanay kasi sabi niya sa akin kapag sumasama daw siya, nawawala daw yung pagod at pag nakikita daw niya ako, eh, sobrang sarap daw ng pakiramdam niya. Hindi daw siya nakakaramdam ng pagod. Kaya let's go! Balik tayo guys, napaba ang kwento natin. Sabi nga pala ng mahal kong kaibigan, eh, doon daw tayo mangunguha ng lukan daw sa ikatlo na tinatawag dito sa amin. Kaya let's go! Doon daw nagbo-boarding house yung mga lukan natin. Oh, wow, wow. Napakarami nga pala guys ng lukan doon. Kapag nangunguha ang mga tao dito, doon sila pumupunta sa ikatlo na tinatawag dito sa amin. Nung nakarating tayo sa ating destination, agad na kami sumakay dito sa kabilyada na tinatawag namin. At dito nga guys sa punto na to, kung napapansin nyo, may dala tayong kabilyada. Ito nga pala yung sasakyan natin papunta doon sa pagkukunan natin ng lukan. Hindi nga pala guys pwede yung ating motor kasi baka masira yung katig kasi sobrang kipot ang ating adaanan. Kaya let's go! Kaya napagpasyahan namin na hindi muna dalhin yung motor natin kasi baka masira si Let's Go. Sobrang sikip talaga ng ating adaanan papunta doon sa ating pagkukunan ng lukan. Maaari kasing mabutas o mabali yung katig ni Let's Go. Let's go! Nung nakarating kami sa masikip na daan guys, agad na kami nagsimula dito ng kaibigan ko. Let's go! Dito nga guys sa punto na to, hindi tayo nabigo na mahal. Kaya nakilig ako yun. At dito nga guys sa punto na to, maraming nakukuha yung ating kaibigan. Grabe, napakadami dito. Unang baba natin, unang kapa natin. Siguro may dalawang piraso agad yung nakuha natin at sama-sama sila. Let's go! Grabe, sobrang dami talaga nakukuha namin dito. Let's go! Na kahit saan ka pumunta o magpalipat-lipat ng pag-ibig sa iyo, like ang puso ko, let's go now!
Yan dol, may puti ka ata sa liig oh.
Ha? Saan?
Sa liig?
Like, ay, yung ano.
<laughs> Oo.
Meron nga. <laughs> Ano nga? Ang dami. <laughs> Ayun o, putik din sa ligo.
Sino kaya si Dol?
<laughs>
Dol, may puti ka. Kaunti. Ha?
Ay, putik.
Ay, ano kaunti?
Nasaan ang putik? Yan, yan.
Oh, yan, yan.
Yan, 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 yan.
Tanggalin, tanggalin.
Yan, tagalin. Yan, yan.
Let's go!
At dito nga guys sa punto na to, nagpatuloy kami sa pangunguha natin. Grabe, kapag kinapa mo siya sa may ugat ng dalura, nakadikit lang siya, sama-sama sila. Minsan lima sila guys. Kaya let's go! Hindi rin talaga guys biro manguha nito. Kailangan mo talaga ng effort sa puso. Kaya na, let's go! Naaalala ko nga pala guys, nung mga panahong bata pa ako, sinasama nga pala ako ni tatay dito para manguha nito. Binebenta nga lang namin ito guys, isang timba, one fifty guys. May pambaon ka na, may pangulam ka pa. Let's go! Ito nga rin nga pala guys yun ang sisilbing pambigas nila at pangulam nila at pang araw-araw nila ng mga tao dito. Ito nga Rin nga pala guys yung pangunahing hanap buhay ng mga tatay dito, sakripisyo sa pagsasagwan at malayong pupuntahan. Kapag hindi ka talaga guys nagsipag at nagtiyaga, wala kang maiulam na pangbigas at pangulam. Ting ibahagi ko lang sa inyo guys, ito nga rin pala yung nagsisilbing baon ko nung napasok pa ako. Grabe, sobrang daming binigay ng blessing sa atin ni Lord. Ang dami namin nakuha dito. Let's go, eh, no? Napakadami guys. Kaya sa guys, samahan nyo kami sa aming gagawin. Let's go! May bumibiloy na lukan at kakaibang lukan nga pala ito guys. Di ko alam kung anong lukan to. At
Tama mo lalaki. Ayun, let's go.
nung nakatapos na tayo det, marami-rami na yung mga nakuha natin. Agad na kami nagpapasya. Sobrang dami nga pala na inik dito. Kaya napagpasya namin na umuwi na at magluto na. Let's Sa hindi inaasahan nga pala guys, ito yung nangyari sa amin.
Go, ayun, let's go na.
Ay, nagtawa pa tayo! Grabe guys, nangyari na ngayon hindi inaasahan natin pangyayari. Buti na lang guys, safe yung ating pinagbagsakan at walang talaba at walang tuod na kinatawag namin dito guys. Kahit ganun yung nangyari sa amin, patuloy kami. Let's Nakatapos na nga tayo guys sa pangunguha ng lukan natin, nagsimula na rin kami magdupong dito at sinaalan ko na rin yung maraming lukan natin.
Go, ayun.
Ayan o,
Let's go, ayun, napakadami, let's go.
ilalaga lang natin nga pala yan guys at kukunin natin yung laman at gagawin natin ginataan sa dilaw. Let's go.
Let's go, ayun.
Sobrang dami ng mga nakuha natin, labis-labis na at sobra-sobra na yung pagmamahal
Mahal natin sa inyo, let's go, kain po tayo.
Dito nga guys, napakaganda ng tanawin natin. Kung nakikita nyo guys, yung napakalawak na yan, palisdaan po yan. Payapang-payapang lugar dito guys at napakatahimik pa. Let's Grabe guys, kumukulo na dito yung ating lukan.
Go!
Napakasarap nito. Binabantayan nga pala ng aking nanay.
Ay, uy.
Nung naluto na guys, ay dinahon na agad ng ating mahal na kaibigan na yan. Kumuha ng pangganita na galing pa kay nanay na maiwaga.
Let's go!
Tapos natin iahon lahat ay nagpatulong ako dito sa mahal kong nanay. Nung nakatapos namin kuhain yung laman niya at tanggalin sa shell niya, agad na kami naglagay ng mga ingredients dito. Meron tayong
Ketchup, papapasarap dito, ayun, let's go.
napakasarap nga pala itong ihaw at gawin barbecue.
Let's go, ayun, let's go na daw.
Pagkatapos nga pala natin lagyan ng mga ingredients sa barbecue yung lukan, nagsimula na rin kami ditong mag-isa ng sibuyas.
Kamatis, di ko na alam at yun, let's go, ayun.
Sunod naman natin lulutuin guys ay ginataan sa dilaw. Grabe, napakasarap nito. Isa to sa pinakamasarap na luto sa lukan.
Kaya kain, kain tayo, let's go.
Pagkatapos nga pala natin isa yung ating mga sibuyas diyan, in English, golden brown.
Wow, ito, ito.
Nilagyan nga pala guys natin yan ng gata na pampasarap sa ating lulutuin, in English, coconut oil. Nilagyan nga pala natin ng pampakulay yan.
Wow, yun. Papakulay na bundok ko sa iyo, piling mo.
Nilagyan rin nga pala natin yan ng asin pangpatingbang sa ating pagmamahal.
Alala kasama ninyo, let's go.
Pagkatapos nga pala natin ilagay lahat yung mga ingredients natin diyan, sinunod naman natin itong lukan. Grabe, napakasarap nito guys. Kaya guys, samahan nyo kami sa aming aliw at saya. Tara guys, kain po tayo.
Tayo, let's go, ito.
Sunod naman natin guys ay itong ating barbecue lukan. Grabe, napakasarap nitong ihaw.
Ngayon, kain, kain tayo.
Isa rin nga pala guys to naluto sa lukan. Napakasarap nito guys.
Let's go, kain po tayo, let's go.
Dito nga pala guys sa punto na to, kung napapansin nyo, pumapatak na yung ulan, sumasama na yung panahon natin at malakas na rin yung hangin. Kaya nagpatuloy pa rin kami dito. Let's kahit medyo malakas na yung ulan, nagpatuloy pa rin kami dito.
Go!
Yan.
Pag-alagala katuloy na talaga sa kamay, tagigtig na. Let's go, Ayun.
Grabe guys, kumukulo na yung ating lukan dito at napakasarap nito. Kaya guys, samahan nyo kami dito kumain, makialiw at makisaya na rin.
Let's go, kain tayo, let's go.
Grabe guys, sobrang hirap talaga magluto. Kailangan mo lang takloban yung ating mga niluluto dito.
Let's go, kain ka doon.
Tara guys, kain po tayo.
Let's go, kain na tayo, let's go.
Yo mga idol, uh, samahan nyo kami sa aming pagkain. At pasensya na sa ating ano, venue kasi nabot tayo ng ulan kasi may bagyo ngayon. Pero bago ang lahat mga idol ay mag-pray muna tayo. Huwag natin kalimutan magpasalamat sa itaas. Uh, Lord, maraming salamat sa buhay at kalakasan at sa blessing na nasa harapan namin ngayon. Uh, basbasan mo ito upang magsilbing kalakasan ng aming pangangatawan. Kailangan po at maraming salamat. Amen!
Amen!
Dali! Let's go! Dali na! Na, kain na tayo.
Kahit sobrang lakas ng ulan guys at masama na rin yung panahon, nagpatuloy pa rin kami dito. Hindi pa rin kami nabigo, nakapagluto pa rin kami dito guys. Kaya kain po tayo.
Let's go, kain na, kain tayo.
Sobrang sarap nga sa feeling dito at sobrang saya ko rin dito guys. Kasi guys, mayroon tayong kaibigan dito na mahal tayo. Grabe, napakasarap.
Ayun, ayun, wow, ang sarap nito. Let's go, kain tayo, let's go.
Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Sabayan nyo kami ditong kumain, may food trip at makisala na rin. Let's tikman nga pala dyan ng ating mahal na kaibigan.
Let's go, ayan. Wow, ang sarap daw, let's go.
Grabe guys, napakasarap. Kain po tayo.
Ay, ayun, let's go, kain tayo.
Wow, mapapasabi ka na lang talaga.
Ang sarap na feeling ko sa iyo. Sana sagutin mo puso ko sa iyo. Let's go, kain tayo.
Sobrang laki ng bagay para sa amin na mapasaya kayo at mapangiti kayo. Kaya guys, enjoy lang natin yung buhay natin. Maging masaya at simple lang ang buhay. Kaya samahan nyo kami palagi. Marami pong salamat.
Let's go, kain tayo. Bye-bye po sa inyo.
Oops, teka lang guys. Lubos mo rin po kami nagpapasalamat kay Kuya at walang nga pasasalamat po sa kanya. Marami pong salamat. Ingat po kayo palagi. God Kunting bahagi lang po guys, kahit mahirap, kahit nakakapagod, pinagpapatuloy po namin para bumuo ng pangarap.
Bless you.
Sila po yung dahilan kung bakit kami nagpapatuloy. Kaya marami pong salamat sa kanya.